Hello there, Sagittarius sign. Welcome to your monthly reading. So this is your reading for the month of April. So Sagittarius, hindi lahat ng Sagittarius makaresonate sa reading na to. So take what resonates and leave the rest. Cross watchers, pwedeng kayo to at hindi sila Sagittarius, okay? So put yourself in a situation kung saan kayo nakaresonate. Sagittarius, if hindi kayo nakaresonate at all or sa reading na to, please do check your other placement. Your sun, your moon, your rising, your Venus sign, especially your moon sign. Dahil pwedeng doon kayo makaresonate at hindi dito. Kahit nakaresonate kayo dito, Sagittarius, still do check your other placement signs dahil pwedeng mag-connect doon, mag-continue doon yung reading niyo. However, makaresonate pa rin kayo. So anyway, Sagittarius, sino yung paparating sa inyo ngayong month of April? Sagittarius. Sino yung paparating ngayong month of April? Sagittarius. Ooh. Somebody na hindi kayo nag-uusap. So, this is not a new one. This is somebody that you have no communication with. Pero you've been through a like very committed relationship, could be, with this person. So, this person, babalik siya sa'yo to offer you again a new beginning or a victory. But you don't like this person anymore. Ayaw mo na sa kanya. Um, parang para sa'yo tapos na yung sa inyo. Parang tinuldukan mo na. Um, might be siguro dahil merong other option na nangyari dito. But this person siguro will come back to offer you a new beginning. And let's see, bakit nga ba siya babalik? This could be an Aries, Sagittarius, Leo, or a Libra sign. Sun, Moon, Rising, Venus. So, Sagittarius, this time parang itong person na to is gusto niyang mag-focus to come back to you again. Pero ayaw mo na sa kanya. Pinutol mo na siya sa buhay mo. So, bakit nga ba siya babalik, Sagittarius? This person really betrayed you before. Sinaktan ka talaga nito. Parang feeling of like, sinaksak ka sa likod. Like, betray in front of you. Sinaktan ka niya. Parang um, niloko ka niya harap-harapan. Parang kung ganon baga.
Um, nakarealize siya sa mga siguro pagkakamali niya, kaya babalik siya. Hindi pa naman siya nag-let go from you. Um, gusto niyang maayos kayo balik, Sagittarius. Um, even gusto niya makipagbalikan talaga sa'yo. Um, cold na talaga yung situation ninyo. Like, ayaw mo na, hindi ka na nakipag-usap sa kanya. Wala na nga kayong communication eh. Pero, he was like planning pala to come back to you. He or she. Okay, so, this person could be like, iniwan ka na lang, basta-basta, or iniwan ka na lang niya, pinagpalit ka ba niya, or iniwan ka na lang niya bigla, pinabayaan kumbaga. Um, itong person na to ngayon, parang he, naka-realize siya about this. Gusto niyang magkaroon ng new transition sa buhay niya. And para maging, alam mo yung maging to- totoo siya this sa'yo this time, to come back to you para magkaroon kayo ng balance connection and um, and to give you like justice about what happened. A uh, bit confused siya sa mga nangyayari. A bit confused siya kung tutuloy niya ba to or hindi. So, I can see here that this person wanted na mabalik kayo sa dati. Yung dating saya ninyo, dating happiness ninyo, kung anong meron sa inyo before. Gusto niya mabalik yun sa dati and to save your relationship even. So, feeling ko itong person na to, bago siya bumalik sa'yo, inayos niya yung buhay niya muna. Um, bago siya bumalik sa'yo this time. Maybe this April. So, siguro babalik siya ngayong April dahil prepared na siya, ready na siya to give you some answers, makipag-ayos sa'yo, and inayos na na yung buhay niya. So, alam niya naman eh. Alam niya naman na nag-move on ka na or naka-move on ka na, you are already like having your freedom already. And isa yun sa, isa yun sa iniisip niya, isa yun sa gumugulo sa isipan niya na, um, na baka wala lang siya mapala sa pagbabalik sa'yo. Gumugulo yun sa isipan niya, kaya medyo hindi siya sure kung tutuloy niya ba or hindi. Pero gusto niya mangyari yun eh. Gusto niyang itry. Kasi alam mo, alam niya kasi before anong nagawa niya. Naipit siya sa sitwasyon, niloko ka niya, could be nagkaroon talaga ng other party dito, and binaliwala ka niya, could be something like that. Kaya you hate this person talaga, Sagittarius. Like, you don't like this person at all. Pinutol mo na siya sa buhay niya, sa buhay mo. Then, babalik siya this time because he or she realized na mahal ka niya, na gusto niyang bumalik sa'yo, gusto, na, na deserving kang tao, or anything and so forth. Okay, so let's see kung ano yung gusto niyang sabihin sa'yo. So, ano yung gusto niyang sabihin sa'yo?
I regret lying to you. I hope that you can for you can forgive me one day. See? You don't like this person anymore. Alam niya yung nagawa niyang kasalanan. Alam niya. So, I hope you can forgive me one day. It was my fault, but I blame you. So, kaya pala you hate you hate him or her, Sagittarius. Kasi, um, alam mo yung, ma- yung kasalanan niya na pinagilty ka pa niya sa mga kasalanan na gawa niya. Blame ka pa niya sa mga nangyari. Ikaw kasi ganito ka kasi, ganyan ka kasi, kaya ganyan. So, parang the more na nagkagulo talaga kayo before. So, I regret lying to you, of course. May mga may mga kasinungalingan siguro, pinagsabay siguro kayo ng person na to, and then nalaman mo, kaya nangyari yung mga away, and then na biniblame ka pa niya sa mga nangyari. Could be you, Sagittarius, ito yung na, hindi ko, ito yung nakukuha ko sa story eh. Could be you, Sagittarius, is like, nalaman mo na may iba siya. Nang pinagsinungalingan ka niya, tas nalaman mo na may iba siya. Na-confront mo yung tao, yung could be babae or something, something. Kinonfront mo siya that you are also with your person, okay? Na meron kayo, tapos meron din sila. And then the, your person blame you. Bakit mo sinabi to? Ganyan, ganyan. Ikaw kasi ganyan ka. So, kaya nagkagulo kayo at nag-away kayo. And, um, right now, parang it makes him or her realize that um, mali pala siya sa desisyon na ginawa niya. So, regret, nag-regret siya and on lying to you, Sagittarius. So, hoping siya na matanggap mo siya or mapatawad, mapatawad mo siya kasi um, I can see talaga on your part, on your energy that you hate this person. Ayaw mo na sa kanya. So, he just really like, he or she just really like did take the leap of faith towards a new beginning with you. To come back to you. Parang come what may, parang ganun. So, ano bang pwedeng mangyari dito? Let's see.
Yeah, this person will really come back to you, Sagittarius. To come back to you na mag, na babalik yung pagmamahalan ninyo ulit. Um, itong person na to might be an Aries sign, could be an Aquarius sign, could be Aries, Sagittarius, Leo, could be same Sagittarius. Um, Libra, Gemini, Aquarius also here. So, Capricorn, Virgo, Taurus. Ah, no. Cancer, Scorpio, Pisces. So, ano yung kailangan mong malaman, Sagittarius? How much you hate this person, pwedeng meron pang pag-ayos na mangyayari. Pero, andun sa point na hindi ka na magiging inosente sa mga nangyayari. You will be a high priestess here. You, you might have a Pisces in your chart. Or mabigat yung Pisces sa chart mo. Okay? Um, you are very sensitive. Magi, mapagmasid ka na dito. Hindi na basta-bastang, hindi mo na bas, hindi na siya basta-basta na pumasok sa buhay mo ng ganun-ganun na lang. If meron kayong pag-aayos na mangyayari dito, Sagittarius, dahil this person will really, will really move forward towards with you. Ikaw naman is hindi ka na, may mga pagbabago na sa'yo. Um, hindi ka na sobrang into him or her. You will going to observe things already. Okay? So, I can see here na parang this person was going to proceed talaga to save your relationship dahil kahit mag-away pa kayo, mag-confront pa kayo dito, magtalo pa kayo, hindi pa din siya titigil sa'yo. Like, babalik talaga siya sa'yo. And feeling ko dito, meron talagang something na um, mangyayaring pag-aayos. However, not totally naman sabihin natin na agad-agad. Okay? Marami pa siyang pagdadaanan, improvement. Ipoprove niya pa yung sarili niya sa mga nagawa niya. Kung totoo na ba siya this time, aawayin mo pa nga to eh. Pero hindi siya titigil hanggang sa um, hindi kayo maging okay ulit. So, if naging okay kayo ulit, hindi, hindi ka na din na magiging katulad no dati. So, ibig sabihin, magiging mapagmasid ka na. Konting pagkakamali, ka, ayaw mo na. Wala nang mangyayari, wala nang mangyayaring pagbabalikan pa. No more even one chance. Siguro, this will be the last chance na ibibigay mo para sa kanya.
Romance. Lavish the one you love with personal attention and affection. So, lavish the one you love with personal in intention or attention and affection. So, might be ito yung ipapakita sa'yo ng person mo. Just like the truth, kung ano yung nararamdaman niya para sa'yo. Might be magkakaroon kayo with lots of affection here, passion, intimacy, um, still have that attraction to each other. Um, magdo-drawn pa din kayo sa isa't isa. Could be one day, in the, in the near future or in the future. Pero hindi ganun ka basta-basta yun. Hindi ganun kadali yun, sabi ko nga. So, may mga challenges ang matatanggap itong person na to bago mo siya matatanggap ulit sa buhay mo. Okay, so that is my reading for you, Sagittarius. Thank you and God bless.